<laughs> Yung Parblo hen, hindi yan magkahiwalay. D N A hen to, Parblo, Survivor Monkey.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. No, so ngayon mga paps, eh, nagbabalik tayo dito sa ating munting aviary. No, kakatapos ang kung mapapansin nyo, ang saya ng mga ibon natin, naguhunihan, no, humuhuni. Dahil nga, kakatapos na natin na uh, magpakain sa kanila at nagpa, nagbigay din tayo ng uh, vitamins, no? So sa mga nagtatanong pala kung ano yung vitamins natin, iisa lang yan mga paps. Ito. No, so ito ay Habal, no? Mabibili to sa Shopee. Uh, before, pero I think wala na sa Shopee. Sa Lazada na lang. No, i-type nyo lang yung Habal, hanapin nyo lang to, nasa two hundred sixty to seventy na yata to. Before it was uh, two hundred fifty lang, no, uh, nagmahal, no? So ayan mga paps, so ang itsura niya, ayan oh, parang, alam niyo yung tang, tang orange. Ayan oh. Ayan yung kulay niya oh. Yan. No, so ayan mga paps, ayan yung kulay niya. No, so uh, eto sa mga nagtatanong bakit habal, kasi eto mga paps, actually marami siyang uh, nutrition, no, vitamins na, no, uh, minerals and electrolytes, no. Pa- pero ang kina at ang kinagandahan nito mga paps, it focuses on fertilization ng egg. No, kung before uh, puro eggshell lang, no, kung sinasabi eggshell, walang similya, no, ito mataas ang tsansa na magkaroon ng similya, no, yung itlog. Alright, no? So dahil nga uh, mas pinapalakas niya yung pag-fertilize ng egg. Alright, no? So nakakatulong siya yung habal, no? At bukod doon, ulitin ko, marami din siyang uh, minerals and electrolytes, no, na nakapaloob nga sa uh, vitamins na ito mga paps, no? So yun lang. And, uh, ngayon mga paps, ipapakita ko sa inyo yung sa mga naghanap ng post R F, uh, pinapagulang ko lang, huwag kayo mag-alala mga paps, later on ay uh, ipapakita ko sa inyo, no, sa post R F Red Factor Pale Fallow, no? So ah uh, <laughs> actually sold out na, pero gagawa natin ng paraan yan. Meron akong pinapagulang dito. Antay lang kayo dyan mga paps, no? So ngayon, ang daming ang arrival, no, na uh, visual dun fallow tsaka split dun fallow, no? So at ang malupit nito, naka-D N A na rin, matured and ready to breed, no? Tapos basal. Ibig sabihin basal, hindi pa nag-iitlog, no? So ibig sabihin, mangingitlog, ang unang clutch ay sa inyo, no? So ibig sabihin, ito lahat ay uh, kumbaga dumalaga.
<laughs> No, so yun lang. And dating gawin, tututukan ko ng camera yung mga ibon, yung cages. No, nilagyan ko na rin ng number para pag nagustuhan nyo, madali na lang tayo magkakaintindihan, may label na. No, so i-screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me. No, better you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? Mas maganda tawagan nyo ako para madali tayo magkaintindihan or magkapatawaran. <laughs> No, so yala, let's go. And uh, ang mode of payment pala natin, GCash, no, pwedeng GCash, yung number ko, tapos sa bangko, pwedeng China Bank, P S Bank, and uh, B P I. No, so yala, let's go. Tayo sa number one. Ayan, number one ay pares na pares na mga paps, oh. Oh. Oh, magkadikit yan, ha. <laughs> Hindi kong pares, talagang pares yan mga paps. Yung ito, so ito yon. Oh, ayan, oh. Oh. Yung move dito, ayan oh, mayroong, may label na to, may pangalan, oh. Number one to, itong cage na to, split dan. Yung par blue, ito yung par blue. Yan, pag sinabi par blue, ito yung dilaw. Ayan, par blue tawag dyan. Yan ay hen. No, uulitin ko, babae yan. O, tinan mo, lumapit pa yung lalaki, oh. Oh. Ito mauve, yung parang agila, ito ay uh, lalaki. Ang ganda nito mga paps, so parang opaline, no? Hmm. Ayan, kung nagustuhan na to, screenshot nyo na, tapos padala nyo sa akin sa Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayan, di naman pagkahiwalay, oh. Oh, ayan, oh, pares sa pares na yan mga paps. No, ang maganda nito, basal ha, basal, hindi pa nag-iitlog, pero matured and ready to breed na. Ibig sabihin, virgin pa tong parehas na to. No? Alright. Ayan, number one. Number one yan. Alright, dito tayo, proceed tayo. Sa number two. Ayan, number two, Parblo hen. No, same lang. Same lang doon sa number one. Ayan, tingnan nyo na lang yung mga, uh, ang magkakaiba dyan, yung build lang ng katawan. Pero halos magkakaparehas yung mga paps kasi parehas yan magaganda. No, isa lang ang pinanggalingan yan mga paps, no? So ito, Parblo hen, ayan. Yung hen, yung dilaw, yung ulo. Tapos itong agila, yung mauve, ito yung cock. Ayan, ayan yung cock. Ito, pares na rin to mga paps. No, ulitin ko, basal pala to ha, basal. Ibig sabihin, ang first clutch ay sa inyo. Ayan, clarification lang. Alright, tapos titigan nyo mabuti yung katawan. Ayan, maganda yung katawan, no? Tapos lipad ng lipad, maliliksi yan. Walang sakit. Magaganda yan, no? Maliliksi, oh. Oh.
Gets nyo? Alright, screenshot nyo na lang mga paps. Tapos uh, isend nyo sa akin. Uh, zero nine five three one three six four four six two mga paps, or message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayun, maliliksi yan mga paps. Ulitin ko, ito ay cage number two. Parblo hen, mauve cock. Back to back split dun fallow. No, so ito naman, uh, number three. Parblo hen and uh, blue cock. No, so kung yung number one ay mauve, tsaka tong two, ito naman ang cock dito ay blue. Oh, ayan, pares na pares na rin, oh. Oh. Yung Parblo hen, yung nasa kaliwa, yung dilaw yung ulo, katawan, tas green yung pakpak. Yung lalaki rito, yung blue. Oh, ayan, oh. Nasa gilid. Hmm. Ayan, pares na pares na rito mga paps. Lahat. Ay. Ayan mga paps, pares na pares na yan. Ready to breed and basal. Alright, ayan, oh. Ito, maganda-ganda to, oh. Ganda ng katawan, oh. Tingnan niyo yung ano, lalaki mga paps, sa pati babae, oh. Tsaka madiin yung kulay, oh. Ang lalaki ng mga katawan nila. Ang lalaki naman dito, itong par blue. No, tapos itong uh, blue, ito yung babae. No, so lahat, halos lahat babae yung par blue. Ito yung naiba, itong number four. Ang par blue dito, yung lalaki, tapos blue yung babae. Yan. Kung gusto nyo itong par blue, kunin nyo na to. Pinaliguan ko lang for ano, uh, breeding purposes na rin to. Alright? Ayan. Par blue, ito lalaki, dilaw, tapos ito yung babae. Yan. Back to back split dan din yan. Alright, ah, screenshot nyo na. Doon, gusto ko tong number four, lalaki yung par blue. Ganun ang kadali mga pap. Number five. Ayan, number five. Ito parang same to sa number three. Uh, Number three. Kasi dito, ang lalaki yung blue ay nakasabi, tapos itong nasa perch, ito yung babae, yung par blue. Yan. Tingnan niyo yung katawan mga paps. Oh. Ang lalaki ng mga katawan niya, no? Tsaka maliliksi yan. Ito pares na rin to. Tingnan, magkadikit yan, no? Hindi yan magkaiwalay. At tingnan niyo yung build ng katawan. No? Hindi yan ano yung parang, tsaka yung balahibo, tingnan nyo, hindi yan nagtataas yung balahibo. Ayan yun yung I D niya, no? Back to back split down follow, par blue hen, blue cock. Yan, par blue hen yung dilaw, tapos yung blue yung cock. Ayan, no? Pares na pares na yan mga paps. Alright, yan, screenshot nyo na. Then text o tawagan nyo na ako zero nine five three one three six four four six two mga paps, or message sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Tapos ito yung mga visual. Sa mga gusto na may visual, ayan yung parang agila. D N A hen to. Ayan, D N A hen. Sinasabi ko na parang agila. Tapos ito yung Parblo, si Spider-Man. <laughs> Ito wala pa tong D N A eh. Kaya pag kinuha nyo to, jackpot kayo rito. Pag nagkaktog, jackpot kayo. Ito naman yung opaline ko na visual dun fallow. Slaty blue hen, opaline hen yan. Visual dun fallow. Lahat to visual dun fallow. Itong nasa uh, picture. To, tatlo lang yan, oh. Tapos ito yung mga possible split. Ayan, ito opaline pa to. Swerte kayo dito. Oh. Presyong pamigay, opaline, oh. Kaso lahat to ay ungender. Wala pa kayo na magpa-D N A kasi sobrang mura na to. Papa-D N A ko pa. Wala na akong tutubuin. Actually, ngayon pa lang wala nang tutubuin dito eh. Parang presyong yung pamigay na lang to. Ito, green pipe. Ito yung experiment ko na perso. Dan palo, ano to? Bronze palo. O, mga opaline pa yan. Kaya swerte nyo. Imagine mo, opaline, possible split. Presyong pamigay. O, ayan, screenshot yun, o. Tapos meron ako dito, yung visual. Ito yung visual. Ito yung par blue, yung lalaki, yung kaliwa. Lalaki yan. Ano yan? Ah, uh, visual dan palo, par blue, split, split uh, opa. Kak, yan. Tapos ito opa split dan na blue. Babae. Tapos yung dito, wala. Nag, ito, nag-iitlog na talaga to. Ah, uh, opa visual dan fallow cock. Uh, blue slate yan. Tapos par blue opa split dan hen. Gusto mo yung vlog natin mga paps, dalihan mo na, huwag ka na magpatupik-tupik pa, lagi ko inuulit yan ang init. No, nasira sa electric fan. No, so kung nagustuhan mo yung vlog natin, madali lang ako kausap, screenshot o tapos isend nyo sa messenger ko, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, tapos i-text, tawagan nyo na ako, zero nine five three one three six four four six mga paps. Uh, maganda mag-breed ngayon sa mga takot dahil before, na, dahil sa amin baka mamatay, hindi mga paps. No? Especially ngayon, breeding season ngayon, malamig, taglamig. No, hindi mo na kailangan na i-first breeding sila. No, automatic yan na sila mismo ay mag-breed dahil nga breeding season ngayon. No? So dalian mo na, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two, message sa aking Facebook Messenger, and Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? So yun lang, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng panonood nyo. Stay safe and God bless you.